Nabigti na baka dito guys. Ito oh. Sayang, hitisay. Babae dumalaga. Yun oh. Mumulupot sa ano. Dito sa damo na to. May kahoy din na ano, matibay. Doon po nakatali oh. Dito po siya nakatali. Yan pinaka pinaka ano niya. Pinag pinaka main na pinagtalian. Ito po. So ito po ang ano niya. Ito pong tali niya dire-diretso po doon oh. Dire-diretso po doon. Dito po diyan. Dito sa pumulupot oh. Diyan po sa pumulupot. Diyan po sa sayang ang baka. Ito po oh. Kung tawagin si Tisay. Uh, hintayin po namin guys yung may-ari bago to pakialaman kasi mahirap na.